Matapos maluklok sa pwesto, iginiit ni Senate President Chiz Escudero na mananatili ang pagiging independent body ng Senado.
Anya, hindi raw sila magpapadikta sa sinuman sa mga tao sa palasyo ng Malakanyang. At para dalhin tayo sa pulso ng politika, makasama natin dyan si Raymond Tinasa.
Tiniyak ni Senate President Chiz Escudero na walang makadikta sa kanya at sa buong Senado sa ilalim ng kanyang liderato. Kahapon, ipinagmalaki ni dating Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na iiwan nitong legacy ang pagpapanatili nitong independent ng Senado. Sinabi ni Escudero na matalik niyang kaibigan si dating Pangulong Noynoy Aquino pero hindi siya nagpadikta o hindi rin siya tinangkang diktahan. Ayon kay Escudero, ang tanging susundin nila ay ang interes ng sambayanang Pilipino na naghalal sa kanila sa pwesto. Ngayong huling 2 araw bago ang sine die adjournment ng sesyon ng Kongreso, inihayag ni Escudero na unahin nilang tapusin ang mga nasimulan na o ang naitanim na ng nakaraang liderato gaya ng panukalang amyenda sa Government Procurement Act.
Para sa akin ang mga salita ko matapos ang araw na ito at anumang gawain at aksyon ko, gagawin at hindi ko gagawin para magpatunay sa tinatanong mo, imbes na buhatin ko ang sarili kong bangko.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.